Ang, ang akong igsuon, December twenty-nine, nihubog siya, unya gabii na kayo, mga alas dose na tungang gabii, nilakaw siya, nga wa siya ang panimuot, kay lagi hubog. Sukad ato na missing siya. Unya, antod ato, pagka December thirty-one, ako siyang gipost sa public sa akuang Facebook para ma-awareness ba kung kinsa may nakakita sa akong igsuon nga si George Estrada nga nawala, o basin man nga naay makakita, maka-message sa akoa. Ug didto na nga ako ang nabugos akong kasing-kasing nga moduol ko sa Brigada News F M Cebu nga magpatabang ko nga para akong maparefer ngadto sa Brigada News F M Palawan nga matabangan ko sa akuang problema nga masolusyonan ug makit-an nako siya nga akong buhi man og galing akong igsuon. Ug sa wala madugay, pagka miaging adlaw, pag-ari nako sa Brigada News F M Cebu, January eleven, na pagbrigada nako anang udto, wala maabti og gabi, nakit-an gyud ang akoang igsuon didto sa City of Palawan. Dako kay akong pasalamat sa Brigada News F M Cebu, labi na ni Attorney Jurel Broca Patiño, nga paspas kayo ang solusyon sa pagsulbad sa kaso nga missing ang akong igsuon. Ug daghang kayong salamat. As always, Brigada is number one. Ako diay si John Estrada, nagahangyo kaninyo nga paminaw kamo og Brigada News F M Cebu. Solid followers, Brigada News F M Cebu.